Nauunawaan natin na marami mag-asawa ang kailangan kahit temporarily magkahiwalay sa paghahanap buhay. Pero huwag naman pag-uwi mo, nakakabaong ka na. Huwag naman pag-uwi mo, ang tanda-tanda mo na na parang na lang kayong magkapatid. Sayang! Binibigyan ka ng Diyos ng kapartner sa buhay at hindi naman lahat ay may ganong klaseng blessing. Dapat don't default on that privilege. Dapat huwag masyadong mahaba ang oras na magkahiwalay sa pagtatrabaho kasi ang pera, hindi mauubos ang pangangailangan dyan. Una, maghihiwalay kayo para lang makabayad sa mga utang. Mamaya, para naman makabili ng kaprasong lote. Siyempre, pagkatapos kailangan lagyan ng bahay. At siyempre, liban na lang napakarami mong pera, doon ka na makakabili sa mga Angono, Pililla, Maragondon, kasi medyo malayo-layo na yun, doon mura-mura. So ngayon, ano mangyayari? Kailangan mo ng kotse. So pagkatapos, by then, mag-aaral ang mga anak hanggang mag-college. Pag uwi mo, hukluban ka na. Mabuti kung magkasama kayo. Eh kung hindi, sayang. Sabi ng Bible, enjoy life with your partner. Ipaglaban yun. Huwag laging puro pera lang.